Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel, kung saan pinag-uusapan natin ang mga tips para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso, especially yung mga sakit sa puso na pwedeng makaapekto sa heartbeat or sa tibok ng ating puso. Pero sa video na ito, iba ang ating pag-uusapan because I strongly feel about this and I think this is very, very important. Yon ay ang paglilipat ng 89 billion na sinasabi na surplus fund or sobrang pondo ng Philhealth papunta sa national government upang ito ay magamit sa iba't ibang proyekto na maybe patungkol sa economic growth ng ating bansa. Bilang isang healthcare professional na nagtatrabaho sa isang government hospital, I really feel strong about this and ngayon pa lang ay sasabihin ko na I am against this. Hindi ako sanghayon na ilipat ang pondo ng Philhealth para gamitin sa ibang proyekto ng gobyerno at ipapaliwanag ko sa video na ito kung bakit. So kung gusto niyo malaman ng aking mga rason, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Kamakailan lang ay lumabas ang balita tungkol sa paglilipat ng sobrang pondo ng Philhealth na around 89 billion sa National Treasury na magagamit para sa mga proyekto ng gobyerno. At doon natin nalaman na may sobra palang pondo ang Philhealth na nag-a-amount pa nga sa more than 400 billion pesos. Last year, noong 2023, sa Asia Pacific Heart Rhythm Meeting in Hong Kong, ang Asia Pacific Heart Rhythm Convention or Scientific Meeting ay isang meeting ng mga electrophysiologist or arrhythmia specialist sa Asia Pacific region, kabilang na ang Pilipinas at marami pang ibang bansa sa Asia Pacific. At bilang presidente ng Philippine Heart Rhythm Society, ay I was tasked na mag-present tungkol ng anything about sa Pilipinas at i-represent ang Pilipinas pagdating sa pag-aalaga natin sa mga pasyenteng may abnormal na tibok sa puso. And I have decided na mag-present ng ginawa naming study sa PHRS tungkol sa economic and health burden ng mga arrhythmias or mga abnormalities sa heartbeat na sakit sa Pilipinas. At ipapakita ko sa inyo ang ilan sa mga parte ng present ko na nanggaling din sa data ng PhilHealth kung paano ang mga pasyente nating may heartbeat ay naaalagaan. At yon ang pag-uusapan natin sa video na ito kasi ito ang rason kung bakit hindi ako sang-ayon. I am strongly against the transfer of PhilHealth funds to the National Treasury for other purposes. So, simulan na natin. No? Yung title ng presentation ko is Epidemiologic and Economic Burden of Arrhythmias in the Philippines. And ito yung outline. Nagsalita ako tungkol sa Philippine healthcare system. Sinabi ko din yung mga prevalence or dami ng mga Filipino na may arrhythmia problems, yung mabagal na tibok ng puso, yan yung mga bradyarrhythmias, supraventricular and ventricular tachyarrhythmias, o yung matutulin naman na heartbeat, and Some initiatives ng Philippine Heart Rhythm Society para maibsan at magawa ng paraan ang mga problema na ito. So pag-uusapan natin yung mga patungkol sa Philhealth. Yung healthcare system natin sa Pilipinas ay kakaiba kasi tayo ay gawa ng maraming pulo. So maraming tinatawag na differences. Sa mga malalayong lugar outside of the metro ay hindi ganon kaganda ang healthcare delivery. At ito ay galing din sa data na kahit doon sa Metro Manila for example or sa National Capital Region in general, doon sa mga slum areas o yung mga tirahan or yung mga lugar na hindi ganun kataas ang kanilang economic status, mas mababa pa rin ang kakayahan nila na magkaroon ng access sa healthcare. Pangalawa, nakakapagtaka na 60% or karamihan sa mga ospital sa Pilipinas ay private-owned. 40% lang or 4 sa 10 ospital ang government-owned. At ito ay kabaligtaran sa utilization ng hospital sa ating bansa dahil sa 40% na government hospitals ay nagsisiksikan ang 70% ng ating populasyon na nagre-rely sa government hospitals. So ibig sabihin, yung mga karamihan ng mga Pilipinos na 7 out of 10 ay nagre-rely sa mas kaunting ospital sa ating bansa. Ang Philhealth, ito ay ang Government Insurance for Health, pero ang coverage niya ay hindi 100%. At ipapakita ko sa inyo ang coverage sa mga procedures na aming ginagawa sa mga sakit sa puso na nag involve ng abnormality sa heartbeat. Ang Universal Healthcare Act noong 2019 ay naglalayon na mag-expand ng healthcare coverage para sa ating mga Filipinos. And in fact, sa healthcare coverage na ito, nakalagay doon na kailangan ay karamihan sa mga Filipinos ay makover ang kanilang health needs at ito ay maging patas sa lahat at hindi masyadong gagastos ang bawat Filipino na magkakaroon ng access sa healthcare. Gumawa kami noong 2017 at 2018 PhilHealth data, ilan nga bang mga Filipino ang mayroong mga sakit na abnormal na tibok ng puso na nangangailangan ng pacemaker, ng defibrillator at ng ablation. Ang pacemaker ay nilalagay sa mga pasyenteng mabagal ang tibok ng puso. Ang ICD naman o defibrillator ay isang device na tulad ng pacemaker, pero ito naman ay nilalagay sa mga pasyente na pwedeng mamatay dahil sa mabilis at matulin na tibok ng puso na kinaklasify namin as fatal arrhythmias. At ang radiofrequency ablation naman ay ginagamit sa mga pasyenteng may matutulin na heartbeat na pwedeng masunog at pwedeng makagamot sa kanilang abnormality. Ang mga procedures na ito ay mga necessary at kailangan ng mga pasyenteng either sobrang mabagal ang tibok ng kanilang puso o kaya naman sobrang mabilis ang kanilang tibok ng puso na pwedeng maglagay sa kanilang buhay sa alanganin. So gumawa kami ng 4 na studies tungkol dito. Noong 2017 at noong 2018, may nearly 5.5 million Filipinos ang nag-claim sa PhilHealth para sa iba't ibang kondisyon. Ang merong sobrang mababagal na tibok ng puso nung time na to ay 2,102 or 0.04% or 4 kada sa 10,000 claims ay dahil sa mabagal na tibok ng puso na nangangailangan ng pacemaker. At sa 2,102 na patients na ito, higit lamang sa kalahati or 58.6% ang nalagyan ng pacemaker. Ibig sabihin, yung natitirang 42%, wala silang pacemaker nung taon na to. Sa mga may tachycardias naman na supraventricular tachycardias na nangangailangan ng radiofrequency ablation, mayroong admissions ng 2,270. Again, 4 sa kada 10,000 na claim sa Philhealth ay dahil sa supraventricular tachycardia. At ang nag-undergo lang sa kanila ng radiofrequency ablation ay 44 or wala pang 2%. So yung natitira na 98%, nagre-rely lamang sila sa pangmatagalang pag-inom ng gamot at hindi sila nagagawan pa ng radiofrequency ablation. Doon naman sa mga pasyente na may mga fatal arrhythmias, 2,762 admissions or 5 kada 10,000. And yet, pag titignan natin kung ilan lang ang nalagyan ng ICD, 95 lang sa kanila or wala pang 5%, only 3.44% ang nalagyan ng ICD, and yet kailangan nilang malagyan nito para hindi sila mamatay sa fatal arrhythmia. And in fact, nung tinignan namin yung mortality rate ng mga pasyenteng may AV block at mayroong ventricular or fatal arrhythmia, doon sa AV block, ang chance nila na magkaroon ng mortality ay 1% or 1 sa 100 ay namatay dahil hindi sila nalagyan ng pacemaker. At doon naman sa may fatal arrhythmia, dahil hindi sila nalagyan ng ICD, 10 sa kada 100 ang namatay dahil dito, when in fact, ang mga pasyenteng ito ay na-save sana kung sila ay nagkaroon ng ganitong intervention. Pagdating naman sa Philhealth coverage, ang paglalagay ng pacemaker, ang pasyente ay magbabayad ng around 300,000 pesos in most hospital. At ang i-cover lang doon ng Philhealth, wala pang 10% or wala pang 30,000. Babayaran ng pasyente yung mahigit 270,000 out of pocket para malagyan lang ng pacemaker. Sa isang ICD na nagkakahalaga ng 800,000, magbibigay lang ang Philhealth ng wala pang 25,000 or wala pang 3%. At sa radiofrequency ablation na ang usual price ay 350,000, 12,000 lang or 3.6% ang isyo-shoulder ng Philhealth. Kaya nakakapagtaka na ang dami-daming sobrang pera ng Philhealth and yet ang dami-daming pasyente na nangangailangan ng mga importanteng procedure na hindi nagagawa sa kanila. At ito ay para sa tatlong procedures pa lang na aking nasabi. Ang sobra bang pondo ng Philhealth ay dahil sa maling pagpapalakad nito?
Dahil ba sa kulang na kulang talaga ang binibigay na support ng gobyerno para sa mga Pilipino na nangangailangan ng mga ganitong procedures? Hindi naman talaga illegal na ilipat ang sobrang pondo ng isang GOCC or government-owned and run companies para sa ibang proyekto. Pero sana, tignan muna ng Philhealth, tignan muna ng gobyerno, sapat ba talaga ang coverage ng Philhealth para sa pangangailangan ng ating mga kababayan? Hindi ba natin ito dapat gastusin para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng Philhealth? Hindi ba mas mainam na ito ay ipagpatayo ng mga ospital kung kinakailangan? Hindi ba mas mainam na taasan ng Philhealth ang kanilang coverage sa mga procedures na tulad nito at iba pang procedures tulad ng dialysis, i-include yung mga dental services, mga outpatient, mga preventive measures para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit in the first place? Hindi lang yan, marami pang utang ang Philhealth sa mga government at mga private-owned hospitals. Especially ang mga private-owned hospitals, kailangan nilang kumita para magtuloy-tuloy ang kanilang serbisyo sa mga pasyente. And yet, hindi sila binabayaran ng Philhealth ng full pa. O kaya naman ay bawasan ang contribution. In fact, tinaasan pa nga from 4 to 5%. At kung titignan ninyo ang mga premium ng mga healthcare professionals kumpara sa mga regular contributors, ay napakalaki ng aming premium para maging Philhealth accredited. Di ba nakakapagtaka? Hindi man illegal na ito ay ilipat sa ibang proyekto ng gobyerno. Yun ba talaga ang tamang gawin sa sobrang pondo ng Philhealth na dapat ay nakalaan sa kalusugan at sa healthcare ng ating mga kababayan? So sana ito ay makatulong para mas maintindihan natin kung bakit ganito na lamang ang pagtutol ng mga healthcare professionals sa paglipat ng pondo ng Philhealth at kung bakit ako ay strongly feel against the transfer of Philhealth funds to the National Treasury. Sana ay meron din kayong muling natutunan sa video na ito. So, magkita ulit tayo sa susunod pang videos at sa susunod pang mga tips para sa healthcare, especially sa mga tips sa pag-iwas ng pagkakaroon ng abnormal na tibok ng puso. Again, maraming maraming salamat.